So yung mga bikers, no, mag-exam tayo dito sa ating computer, sa ating ano, dahil siyempre meron tayong gagawin. Hindi natin alam kung na exam kasi dito eh. Wait lang, i-add natin dito. Sa computer kasi oh. Plus lang tayo dito. Yun. Tapos, iba yun. Sticky. Yun. Enter na natin. Yun. O, di ba? Kita niyo ba? Kita niyo mga bikers? Yan. Meron pa kasi akong ano eh. Kaya gagawin natin to. Yan. Ganun ang buhay oh. Yan. Dito na tayo mag-login mga bikers. Yun. Tapos, sundin na natin sa pwede na siguro yun. Login na dito. Login ka na. Ay. Yun. Ay, mali. Password na mali. Yan. Sana, di ba? So, yun, basta kayo mga bikers, no? For today's video, gagawa tayo ng gamba. <laughs> Yan. So, click lang natin yan. Tapos, open din tayo dito sa kabila. Ito ang tamang cheating. O, di ba? Meron ako dito, yan. Open Google. Googly-googly. <laughs> Di ba? Yun. Open tayo mga, ano, mga bikers, no? Lang tayo aking, ano. Yan. So, mag-open tayo. I-open natin yan. Uy. Ano sabi niya dito? Akin muna. Yung ano muna. Siyempre. Tapos, Up. Okay ba? Up. Yon. So dito kasi 91 pa lang eh. Mga bikers, 91 kaya 91. So dito completed na. So click natin to. Touchscreen. Wow, yamanin, no? <laughs> Yan lang yan. Ganyan lang yan. O, diba? Touchscreen, no? Sa atin din. Touchscreen din natin. Diba? Ganun lang yun eh. <laughs> O, diba? Wala tayong ano, ganito ng buhay natin mga bikers. Eh. So, yan. Ito, answer natin. Sabi niya ay slow down. Click natin slow down. Tapos, sunod. Ito daw. Ang sabi niya, release the brake. Sabi niya, kita niyo ba? Nakita niyo ba mga bikers? Kita niyo ba? Release the brake, sabi niya. Ganyan. Tapos sabi niya ganyan, release the brake. So, answer, ha? Sino? What the PPE? Ba't ganun? Ba't napunta na ako dun? Uy. Guys. Di ba? Tama. Tama naman yun. Kaya matapos natin to bago matulog. Kasi, ay, ako. Yun. Sabi niya nagtuturo sa, ano, ito niyo ba? Yan. Tuturo. Hindi ko alam kung saan yung tinuturo. Oh. Guys.
Yun. Sabi niya, move to the gate. Sabi niya. Ganun pala, move to the gate, sabi niya. Kita niyo ba? Ayan. Move to the gate. Move to the gate. Ayan, next. Tapos submit answer. Oh, di ba? Ganun na kadali. Tapos ano to? Aircraft cabin. Hindi na tayo papahirapan. Hanapin mo lang yan, tulad niya, no? Stop line. Hanapin natin stop line. <laughs> Ito yung tamang ano, sundin mo na lang, oh. Kaya walang bagsak dito, mga bikers. Deadline, no? Tapos answer. Ano? Answer na yan, oh. Mag-exam nga tayo eh, kaya exam eh. Solo mag-exam. <laughs> Di ba? Solo mag-exam eh. Oh. Exam daw kamo eh, di ba? Exam kamo. Ay, di exam. Tapos anong sunod? Safety. Ano sunod pa? May answer na dito eh. Sabi niya eh. Ayan o. Oh, envelope. Equipment restricted area. O, di ba? Ganun lang kadali. O. So, yan, dito lang muna ating video. 8 minutes na tayo. <laughs>